Kayod para sa ekonomiya.
Usa, duha, upat, lima. Gamay naman human ni Ros siguro.
Adto na pod mi next next location.
Muli taon jaod ko ma.
Adto mis ubos. Di kay nagbawon man ta.
Oh.
Hmm.
Hapon ra ta muli.
Hmm.
Eh, eh, site.
Okay.
Mao ni ang view diri guys sa among nahimatangan. Hmm.
Apil ko gwap.
Sunod sunod aning tapok to sa ubos. Hmm.
Grabe siya ko.
Mm, paapil ko ron siya guys.
Pogi ko guys.
<laughs> Biyag. Mm. Karang kalugsungon diri guys. Adto mi unja didto sa kinaubsan.
Sapa na diha ma? Sapa na diha no?
Ambot. Tan-awon nato unja ug unsay porma diha.
Oh, ipaligid.
Dili dili na ko katabang og kuan.
Uy. Uy.
Tabi, asa sa Yuri? Dili na ko katabang og kuan.
Ligid ang bato.
Bunot aw batak kay wala naman siya bunti, diretso na magbatak.
Eh. Eh. Ma, mainom ng sudid diha man no.
Tigsiha na lamang ko ikahuman.
Ma.
Mm. Hindi na ko musiha ig mahuman na.
Ibutas boys dire. Gay aw. Di madutlan. Mao na di mahinang nilang. Patay na ho.
Unsa unsa sa papa?
Ha?
Di mahinang nilalang ikaw.
De.
Hmm?
Ayun na.
Tig unsa ka dere?
Tanaw.
Tigtan-aw? Kapoy din ang tigtan-aw. Unsa ka maligid ka? No.
Ah, ma.
Tigdot ilo kas mong lubot yun eh.
Wala po ka.
<laughs>
Hmm.
Tig-ilo. Kapoy. Kapoy tigtan-aw.
School is down. Bless mo na. Eh. Makasuhol, makasuhol din ng singer ma.
Hmm?
Makasuhol din ng singer.
Hmm, mahimo kang artista.
Dahatagang kag kwarta.
Hmm.
Parang Elias mo na.
Hmm. Samok sini daghang hakot pud no.
Ali ka diri. Sabak.
Mo kayo hakot diha pa.
Sabak na diri. Ali ka diri. Ali ka diri. Sabak na diri. Sabak na diri. Sabak na diri. Dali na diri. Sabak ka diri. Sabak.
Unsa ka diha?
Okay. Ha, kanta. Hay. Kanta gani. Butong man na na may apil butong.
Siha taron na ka.
Ha?
Magsiha taron.
Saan siya?
Atong buwagon ang kuan.
Atong buwagon ang
Kanang lubi wa man na nabuwag.
luba. Ah, mala na ta ibuwag-buwag.
Hasig asa.
Diha ra pod. Kay aron malugit ni Papa atong ibuwag silang duha. Na, wa ba sa ka buwag.
Diha ang ara pud ma pwede diri butang.
Mm.
Ah.
Adto di kang ligid ka.
Ay pag ko kita. Wow. Ay lutha ma. Unsa kita? Sunggutan.
Ipalaminate na to guys ang kuan na ni guys, halin. <laughs> Hindi mahurot. Do. Hinahinay ra pod. Pa? Ito. <laughs>
Persayang. <laughs> Lagpot. Mabuhian kaya na nimong atsa. Mo ari na mo.
Sibako ka.
Hindi naman mo hinay.
Diretsohon rag batak guys aron lugiton tak-ang dajon. Maway langan-langan.
Uy! Hakot! Hakot na! Pamaakman. Oh. Para bag nasuprasayan. Eh.
See you again next video guys. Please like and subscribe and hit the bell button. Thank you.